So guys, nandito kami ngayon sa uh, Cavite, sa bahay nila Alvin. Yun, kauwi lang namin galing Tagaytay. Bare, kikwento na lang namin kung ano yung mga nangyari kanina kasi hindi na kami masyado nakapag-vlog. Bukod sa umulan, hassle din kasi gabi na kami nakarating. Hindi namin memorize yung lugar dun. So ngayon, time check tayo. Kararating lang namin ng eleven thirty pero ngayon ay one thirty-one na kami nakapag-start kasi pahinga lang kami saglit.
Hmm. Saglit, two hours.
Si E J nga pala, vlogger siya. Ito yung channel niya.
Ito.
Check nyo na lang din sa description.
Pahirapan natin mag-edit.
Eden.
Pahirapan natin mag-edit. Pahirapan natin mag-edit.
Eden. Ang hirap talaga yun ni Eden.
Edit yan. Lopit.
Ano mo, kain pa boy.
Kain ka muna.
Kain ka na kain, pre.
Salita.
Pahirapan natin mag-edit.
Kaya namin naisipan pumunta ng Tagaytay kasi last na punta ko dun, pre.
Heal yung inner child.
Oo. Last na punta ko dun, twenty fifteen. Almost nine years na. Gusto ko sana makita yung Taal kasi hindi na namin nakakita kasi
Ginabi na kami.
Tangina, usapan natin ba eight A M? Maaga
Ano oras na ba?
May entrance pa, fifty, gago.
dumating dito.
fifty?
Hanggang anong oras po to?
Papasok na kami sa loob ng People's Park, pre.
May utang kami sa'yo.
Ito. fifteen lang to para.
Yun sila.
Bakit fifty?
Parang pinabayad tayo ng sobrang daming tao ah.
Hindi, euro kasi gamit nila, pre.
Euro. Euro step.
Euro step.
Naloko na.
Hindi namin nakita yung Taal.
Aabutan namin Taal. Naabutan natin alak.
May fog dito, pre. Ganda sana dito umaga.
Nakikita ka ba? Hindi ka nakikita eh.
Hindi ko nakikita. At least kinig yung boses.
<laughs> Di ba?
Zipline, pre.
Hindi ko alam.
Zipline hanggang Cubao.
Bayad ba tayong fifty para mapagod?
Oh, kala ko ba hiking?
Para makita zigzag, pre.
People's prank ata.
Kasi nung ano nung isang araw pa namin sana to plano, mismong araw na nung pagpunta namin Tagaytay, tinanghali ako ng gising, pre. Excited ako nun.
Guys, kung makikita nyo dito, pauwi na sila, papunta pa lang kami. Papunta ka pa lang, boy. Pabalik na sila.
Ay, ayan na. Oh.
Ayan na, pre, yan, Tagaytay City.
Bibingin na si Tropa.
Sigaw ka ng sigaw eh. Sigaw ka ng sigaw.
Up, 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 up.
Maya, pre.
Kasi usapan namin eight A M, nagising na ako ten forty-seven.
Kapal ng fog, men. Parang horror stories na mapupunta tong vlog ko.
Ay, yung ano daw, yung picnic.
Ito pre, pag, pag.
Pre, yung picnic group hanggang anong oras?
Pagpag.
E J.
Siyam na beses.
Mga trip ni A J, pamawis.
Papawis vibes.
Hindi sa iPhone yan eh.
Hello!
What's up?
Gago, anong iPhone?
So, yun. Parang lang kami nag-hiking dito. Sobrang hamog na.
Lamig boy.
Sobrang kapal ng hamog dito, guys. Parang yellow yun.
Tapos, pinuntahan ako ni Taoy sa bahay. Umalis kami sa bahay ng twelve thirty sa Cubao, galing kami Cubao. Nakarating kami sa P T E X na...
Pre. Ayun na.
Guys, nandito na si E J.
Hanapin mo yung longhet. Ang haba, no?
Wala, dalawa lang yun, guys eh. It's either wala pa si E J o kaya umuwi na si E J.
<laughs> Umuwi na.
Wala pa rin sila.
Wala pa rin guys. Kanina pa siya nakaalis eh, mga eleven, around eleven. Update na lang ulit namin kayo guys.
Hinintay namin si E J kasi galing pang Caloocan si E J. And sabi niya sa amin, one hour and thirty minutes lang yung biyahe niya.
Kanina pa ba kayo dito? Hindi, hindi naman.
Nagdidesisyon na kami kung ano, kung hintayin ka namin or ano. Baka kasi umuwi ka na.
Gago, hindi.
Problema kasi, iniisip ko pag dumiretso na kami Tagaytay, baka maghintay ka dito. Siyempre, ang pangit naman nun, di ba?
Kararating niyo lang ba?
Hindi pre, kanina pa mga before two.
Mga ano, ito kami
Oh, sakto, mga ganun din ako dumating.
Tara, hanapin na natin, boy.
Iloil dun eh. Sa...
Kaya, nung dating namin doon,
Di ba, ang tagal namin, boy? Ang tagal mag-ayos ni Sian, boy. Di ba, eleven?
Sabi ko sa'yo, sakto lang tayo eh.
Di ba mga eleven ka, ano, nag-chat sa akin?
Sakto lang kayo, pre. Sakto lang kayo. Ang tagal ko.
Sakto lang pre.
Mga three hours ako. four hours lang ata biyahe ko.
Di ba mga eleven ka umano, pre?
Ah.
Ano kami ni Sian, nag-overtake na sa bus. Putang ina, pre, baka, baka
Ah, baka nandiyan na yan. Baka nandiyan.
Wala baka.
dalawang oras na nag-iintay yun dun. Di ba eleven thirty minutes sabi mo?
Hindi, okay lang. Ah.
Kasi twelve na kami nakaalis sa Cubao eh.
Tapos putang ina, walang cellphone yun, gago. Buryong buryo si yun doon.
Umakyat kami sa taas.
Ikaw ba, pre? Ako rin, umakyat ako sa taas. Pagtitingin ko dyan, ay wala oh. Ang liit dito, baka nasa taas. Wala rin oh. Gago, baka umalis na. Sabi ko, baka umalis na. Tatampo talaga ako pag <laughs> umalis si Lito. Wala akong cellphone eh. Sira.
Sabi niya, dapat daw dinala mo laptop mo.
and yun, nakaalis kami sa P T E X ng three, magti three, and nakarating na kami sa Tagaytay ng six.
Sinundo namin si Alvin.
Hmm.
Inarkila namin yung bus.
Timing talaga.
Na-meet na namin siya sa O.
Dumikit muna si Alvin sa bintana. Pre, andito na ako.
Nag-magnet bigla.
<laughs> Mamagnet muna.
Baka ilang ka na ah.
Kape, pre.
Pang-anim mo na ata yan eh.
Ang ganda, busog ako, guys.
May tinigilan kami kainan dun sa Tagaytay kasi pinakasikat nilang pagkain ay lomi. Sabi ni Kaway, lomi.
Hmm, totoo ba yun?
Totoo ba?
Hmm.
Pausa niya lang yun.
Oo, pre, lomi.
Ako sa Batangas yun eh.
Oo nga.
Lomi ba?
Malapit lang. Ano ba nakikita nyo sa Tagaytay? Taal, Taal, di ba? Saan yung Taal? Batangas. O, di ba?
Wala nang gusto makipag-away sa'yo, pre.
Dun sa nakainan namin kanina sa Tagaytay.
Masarap naman yung ano nila, lomi.
Oh, masarap yung
Lomi, no?
Mm.
Kanya-kanyang timpla.
Medyo maalat lang yung akin.
So guys, kakain lang kami. Hindi na kami umabot kanina eh.
<laughs> Ano oras ka na ba gumising?
Kanina pre.
Ang usapan, eight A M.
Oo.
Ano oras ka nagising? Ilang oras ka nag-prepare? Dalawang oras.
So long.
Oh, sabi niya pa nung ano, nung kahapon.
Ah, sabi.
Pre, excited na ako. Tuloy ba tayo, pre? Parang hindi siya naniniwala tuloy. Excited na excited. Siya pala yung late.
Nag-chat pa yan, one A M sa Telegram, no?
Isipin mo, pre.
Hindi ako makatulog, pre. Excited na ako.
Isipin mo, galing silang ano, Cubao. Ako galing North Caloocan. Nauna pa ako. Alas kasi.
Oo, nauna kami.
Umakyat ako, wala kayo dun.
Ano oras ka dumating?
Baba ka ulit. Mga two twenty, mga two, two something.
Oh, two, two kami dumating.
Lomi, lomi, lomi.
Ang lomi ng Tagaytay ay matitikman na.
Pinakasikat.
Pero feel ko pre, pang isang tao lang.
Pagpatay gutom.
So, guys, Lomi ng Tagaytay ang isa sa
<laughs>
Isang tao lang to sa akin eh.
pinakasikat na pagkain dito sa Tagaytay.
Tara, itadakimasu!
Tangina ba yan? Para kulang to ah.
Order na ako habang kumakain tayo.
Gago, nasa taas pa tayo, boy.
Okay lang yan.
Hindi pre, tikim tayo ng ibang pagkain sa baba.
Oo, wag na.
Kung sakali.
Oo nga, oo nga. Tama, tama.
Pero sarap talaga ng lomi pre sa Tagaytay.
Sakto lang pre, gutom lang tayo nun. No?
Gutom lang ba tayo nun?
Kaya napasarap. Tapos yung, oh, yung karne nila, siomay no?
Ganun pag gutom eh, sumasarap yung mga pagkain eh. Hmm.
Siomay ba yun?
Siomay yun pre.
Na may kikiam na.
Siomai yun, pre.
Ah.
May kick yun.
Yun lang nakita ko, itlog, chicharon, squid balls.
May squid ball ba?
Wala pre, ano yun, kikiam yun?
Meron pre, ganun.
Ay, meron ba?
Hindi, squid ball, yung ganun yung bilog.
Yung bilog, oo, oh, meron pre.
Tapos, kikiam, tapos, yun, siomay.
Nakain ako nun. Masarap yun.
Last.
Pero malakas ako kumain.
Baka manyakas ka. <laughs>
Medyo.
Medyo, baka sobra.
Sarap ng Red Horse boy.
Lasinggero.
Di ka ba nag-iinom?
Red Horse naman daw eh.
Hindi ka nag-iinom? Alam ko tatagay tayo.
<laughs> Sa Tagaytay. Tagay sa Tagaytay.
Dapat sumabay tayo sa pulis, pre.
Oo nga. Tara, tawagin mo.
Wala na, nakaalis na.
Chip, chip, dol, papap, dol.
Meron kaya cubao dito?
Yun na naman nagkukot-kot na ng ngipin.
Tanong mo kung magkano.
Nagkot-kot na naman oh.
Gusto ko magkape.
Kaya sila dito.
Magkape. <laughs> Ah. Joyer!
Parang tayo saan pa, Lucena?
<laughs> Tara, ate mo ng trip.
Lucena tayo ba?
Sa bus stop pa tayo kanina. Magkano po pag sa bus stop?
Tisa.
Ano, lakad na tayo. Sure na ba kayo? O, sasakay tayo.
Malayo yan kuya, pag nilakad ko.
Masarap magkape pag umuulan, no?
Meron doon ano, ginagawa ko.
Na-search ko. Baka joke-joke lang. Yun to joke.
So yun, bukod sa na ano kami, stranded kami kanina sa Tagaytay. May nagpasakay sa atin sa jeep.
Si Marlet.
Yun, si Kuya Marlet. Salamat sa'yo, Kuya Marlet. Kasi
Kaya Marlet, pinagpala ka na ba ng Diyos? Ano layo?
Taga saan kayo?
Iba-iba po eh.
Pa Manila kayo?
Ako po.
Ah, okay. Nagbiyahe pa naman dyan sa Lipares.
Pero baka hindi na po kami umuwi.
Over.
Eh, di dapat yan muna kayo matulog sa Cavite.
Sasakay na tayo. Ano ang tawag ng mga ano doon? Parang tricycle?
Bokyo.
Bokyo.
Bokyo, yun.
Galing kayo ng People's Park.
Opo. May nag-ano po sa amin na parang bokyo po ba yun?
Magkano over?
sixty per tao po.
Ha?
sixty per tao.
Mahal.
Oo nga po eh. Kaya naglakad po kami.
Pero buti hindi ka pinagbayad na, no? Ni Kuya, ano.
Hmm.
Oo nga eh, bait niya.
Pauwi na kasi siya eh.
Oo.
Eh paano kung pinagbayad tayo tapos pagkabayad natin, baba.
Ang layo din nun, pre.
<laughs>
Ang layo din nun eh.
Hindi pa ngayon po, kuya. Ay, wala. Ay, thank you po.
Thank you po.
Po.
Thank you, kuya. Salamat po. God bless po.
Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Paulit-ulit si Tao eh, awkward eh. Sabi niya, Kuya, bait mo talaga, pagpalain ka ng Diyos. Sabi ni Kuya Marlet, eh. <laughs> Isipin mo, pre, nilakad natin yun.
Ay, lalakarin nyo.
Balak. Oo nga po, balak po talaga namin, lalakad na po kami.
Okay lang po sana maglakad kung hindi po maulan eh.
Oo. Buti ko hindi na ulan, oo.
Yung tuhod po kasi nung kasama namin eh. Tumitigas pa pag umuuli. <laughs> May gout po. <laughs> Kaka-red horse. <laughs>
Kasi inabot kami ng ulan kanina. Kaya sumakay na kami. Kaya sana namin lakarin yung two hours na hanggang pababa mismo, di ba?
Oo.
Kaya natin lakarin. Kaya medyo hassle.
Mga basang sisiw pala tayo dun eh. Sa jeep.
Oo nga. Sabi, ang lamig dito pre, wala akong jacket. Cuddle tayo pre. Ganun pala.
Modern problems require modern solution.
Modern solution. Eto.
Eto.
Pawis na Diyos.
Kumaliwa bigla.
Sabay-sabay na tayo. Eto, oh, pagpalain pala ng Diyos sa...
Di pala naniniwala sa Diyos.
Mm, <clears throat> tara na sa Diyos. Sa bangin na. Tignan natin kung may Diyos.
Ano lang kayo, ah.
Salamat po, kuya.
Marami na na tricycle dito.
Apo, thank you po.
Salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Awkward eh. Yung pala eighties, <laughs> yung ano, yung driver.
Kuya Marlet, salamat kasi pinasakay mo kami kahit pauwi ka na nun.
Pinagpapala ng Diyos <laughs> hanggang ngayon. Eh.
Ano pa ba mga nangyari kanina?
Ano, napatigil tayo sa seven eleven.
So guys, nandito na kami ngayon sa seven eleven. Maghanap kami ng tricycle.
Ay, ang pulis oh.
Oo, oh, gago, baho.
Oo, baho.
Baka, baka kasi dun sa seven eleven, ang lapit, ang lapit rin ng kanal.
Kumakain tayo, tapos ganun yung topic ninyo.
Amoy kanal na.
Oo, pre.
May kanal. Babaho ano, pati yung ano yung cashier.
Naka-record eh.
Oo, pre.
<laughs>
Nakaganon na yung cashier. Natawa nga kay E J. Anong sabi ni E J nun?
Baho.
Baho ah.
Bango, ang bango ah.
<laughs> Ang ba ah, baho ba sabi ko?
Sabi mo gano'n. Sabi, ang bango ah. Tapos tumingin yung, yung cashier eh.
<laughs>
Tawa din siya. Na videoan.
Katinginan pa nga kami.
Eee.
<laughs> Ako ganun.
Pero,
Paano ba naman kahit sino naman, kunwari nasa likod mo, tinignan mo, magkakatinginan talaga kayo, pre.
oo, pre.
Pero tuwing titingin daw siya, nakatingin sa kanya, eh.
Pag may nakatitig, di ba pag may nakatitig nga sa'yo, pre, makikita mo agad.
Oo.
Oo.
Kahit nakata nakatagilid ka, pre. Anong tawag doon, may sinabi ka nun.
Ba't kaya may ganun, ba't kaya may ganong sense yung human nature natin, ano, pre?
Peripheral view.
Yung parang ano, nalar- nararamdaman natin pag may nakatitig sa atin.
Oo. Kaya siguro pag may mga multo, no, parang kinakabahan tayo.
O, parang tumataas yung balahibo natin kinahalo pag
Oo. Parang alam mo kapag
Tapos bumababa yung brief.
kinikilabutan tayo.
<laughs>
Natatay ka lang, boy.
Tumaas yung balahibo mo, tapos dahan-dahan mong binaba yung brief mo.
Tabi, ako na to.
<laughs>
<laughs>
Kulo!
tatay lang pala.
Ah.
Daw, no?
Human nature naman talaga yun, boy.
Ay, sisingit natin.
May pag ganun pa si E J.
Eh, kaysa naman pinagpal pagpalain ng Diyos.
Gandaan natin storytelling.
<laughs> Tang ina, pre. Awkward di tawa yung pagpalain daw ng Diyos eh.
Kaya nga eh. So na-uppercutan eh.
Panginoon! Bakit mo ako pinagpala?
Tatawa na lang pag si E J.
Gabing-gabi na putang ina, sino ba nagsabi pagpala naman Diyos?
Ah, bula lords.
Tinupad ng Diyos yung hiling ni tao.
Kabang kami ng tricycle na masasakyan namin papunta sa terminal.
Abangan kung magkano.
What if?
Abangan kung magkano mag...
Magkano ang bid ng <laughs> tricycle driver.
What if pa-testing na lang natin kung mabuti yung mga pulis?
Matatalo kaya yung highest bid natin sa taas.
Tago na lang to isa.
Magkano ba dyan ron?
one twenty po kayo.
one twenty.
May nakapila yata doon sa may picnic.
Ha?
May nakapila ba ron?
Wala na.
Meron, meron sa may entrance.
Nagkatid po kayo, Olivares.
Dalawa lang?
Magkano, magkano per bokyo, kuya? one hundred isang takbo. G na yun. fifty fifty isang tao. Shoutout dun sa bokyo na nasakyan namin.
Hmm.
Ikukwento pa eh. <laughs> Lupit eh.
Sobrang lapit nito.
Yung mga matataba daw na gulong, pre. Nangiipit ng paa daw. <laughs>
Oo nga pre, kinukwentuhan kami.
Kinuwento yun?
Oo. Oo, nakakaipit daw ng paa. <laughs>
Kasi guys, dun sa natutunan din namin yung word na bokyo dun sa mismo Tagaytay na. Kasi ibang tawag sa atin nun, di ba? Pedicab ba yun?
Oo, oh, parang pedicab.
Parang pedicab na e-bike yun.
E-bike.
Pero yung bokyo, derived siya sa ano, suso. Suso kasi ang tawag nila sa suso,
Oo, yun daw yun.
Hmm.
Parang, parang dun inano.
bokyo, pre. Pero, nakasakay ka na sa bakya. <laughs> Napalo ka na ng bakya, pre.
Ang bigat nun ah.
Payag ka, shota mo, bakya.
Mabigat ba yun, pre?
<laughs>
Ay, hindi.
So yun, second time ko pa lang makapunta sa Tagaytay.
Orange second time.
Last, second time din. Kailan last mo punta?
twenty twenty.
twenty twenty. Kasama family mo yun?
Ah, oh, sila rin.
Ako pangatlo, pangatlo pa lang.
Ikaw, pre. Pangatlo. Ikaw.
Maraming beses na, hindi na mabilang.
Wow.
Oh, mayaman to eh.
Putang ina.
May sarili tong pedicab eh.
Talaga lang.
Nagpo-polo yan sa Antipolo. <laughs> Ayun, tinatanong ni Sian, no? Kung pwede daw tumagay ang mga nanay sa Tagaytay. <laughs>
Ay, puro Tagaytay eh.
Hmm, Tagaytay.
Wala bang tagay?
Wala man lang nagsabing tagay na eh. <laughs>
Naantok na sila kayo, pre.
Mick and Jean.
Naantok na to, busog na to eh.
Busog na to.
Bumibelo lang ako.
Ano mo kasi, bata ka kasi.
Bumibelo ka lang.
Madaling araw na eh.
Ah.
Sama yan, no? Ang ina mo, lulung ka, tapos nilabas yung picture.
<laughs>
<laughs> Ay, patay.
Tay.
Ay, wag naman.
Ay, wag joke lang, joke lang.
Ay, wag naman. Gusto mo.
Gusto.
Suntokin ka mukha mo. Kaya.
Sayang wala tayong video dito, pre. Tumakbo tayo. Ganda sana nun, pre.
Ay, oo, yung nagtatakutan.
Kaya kwento natin sana yun. Kanina, dito sa, ano na to. Yan.
<laughs> Naging horror eh, no?
Kasi, nag, ano, sa dulo ng, ng
Ah,
Ng,
People's Park, dun sa may pataas.
ah, tama. Parang may coffee shop.
May, oo, yung bawal di ba mag-drone dun, pre? Bawal din mag-photo, bawal mag-video.
oh, may nakalagay na bawal mag... Ba?
Umakyat kami dun kung saan bukas lang yung ilaw, papakita ko lang sa inyo. Basta meron ganun ha, pag
Basta yung may hapag.
Ni George.
nagpicture-picture muna kami dun kasi sobrang hamog. Di, as in yung buong paligid dun, di na natin makita yung Taal, yung
Oo.
Oo, gagi.
city lights.
Parang bra, parang nasa void talaga dun, no?
Oo.
Oo, pre, parang wala kang la- paglalaglag ka, no? Parang walang katapusan.
Hindi mo natatakloban yung ilaw.
Di ba pagkatapos namin picture dun, after mga ilang minutes, ten minutes ba yun? After ten minutes, Nakakinig ako ng footstep. Ako yung una nakarinig nun. Pinatahimik ko sila.
Do.
Akala nyo kasi bibiro ako. Di ba sabi niya, gigil trip.
Akala ko nagjo-joke ka lang nun nung una.
Hindi ako, pre, nung unang sinabi ni Sian yun, naniniwala ako kasi si Sian yun eh.
Ang ina nito.
Si Alvin lang nagsabi, di na ako naniwala.
Wait.
Hindi ako naniwala.
Ako, mas naniwala ako eh.
Sinabi ni Alvin.
Hindi, narinig ko na rin talaga no, nung una pa lang. Hindi ko lang sinabi. Para ano, hindi, para hindi.
Oh, parang hindi tayo matakot.
Baka nakasurround sound kayo.
<laughs> Pag sinabi ko yun, baka bumaba na tayo lahat eh.
Eh, di ba, eh, di ba may, eh, di ba may picture, may picture ako doon sa ano?
Magpapapicture pa dapat ako ng pre dun sa upuan eh.
Ang ganda ng bench dun.
May narinig ba talaga kayong footsteps?
Oo.
Oo, pre, meron nga.
Meron. Hindi ko alam kung footstep yun o ano.
Ako, pre, hindi ako natatakot.
Hindi pre, alam mo, hindi talaga ako nung tatakbo. Hindi ko alam kung ba't ako dumiretso na. Lolokohin ko lang sana kayo nun. Hindi.
Wala kasi kaming video nung time na yun.
Hindi talaga sana ako tatakbo nun pre, legit. Parang ano, natakot din ako ng slide kaya napabilis na rin ako.
Uy.
Oo, pre.
Oh, hindi talaga ako tatakbo.
Ako pre.
Nagjo-joke lang ako nun.
Akala ko tatakbo na kayo.
Lolokohin ko lang sana.
Sabi ko, ayoko mahuli.
Ako yung nahuli eh.
Hinahabol lang natives.
Iba kasi yung ambience pag gabi, no, pre?
Kaya di ko na sinabi.
Buti hindi namatay yung ilaw dun sa may hapag.
Baka maumpog.
Kasi yun lang yung bukas mismo na ilaw dun kasi wala nang, wala nang iba eh.
Oo.
Ba't hindi ko na naramdaman yung ano or narinig yung foot footsteps?
Paano, paano kaya, bakit pag narinig mo yun, matatakot ka?
Oo, pre.
Oo, oh, doon ako matatakot talaga.
Ano, may narinig ako kaso parang hindi siya footstep.
Nakakatakot, pre.
Basta hindi ko maintindihan.
Alvin, bago ba ako gumano, narinig mo na? Na parang may naglalakad.
Oo pre, narinig ko na nga talaga. Nung una pa lang pre, hindi ko na sinabi.
Pero san, san parte siya nag,
Tingin nyo, hindi yun nag...
Tapos nung gumanon ako, hala,
san parte siya?
<laughs> Kaya nga ako nauna maglakad.
parang naririnig ko.
Tatakutin ko lang sana kayo eh.
Tingin nyo, hindi yun nanggagaling sa parang yung echo ng footsteps sa baba? Saan nyo ba nang...
Wala naman ng tao eh.
Meron, pre.
May tao nun, pre.
May tao sa baba yung mga babae.
Oo, may tao sa baba.
Oo.
Yun na mga bantay.
Hindi.
Naisip ko kasi pwedeng nag-e-echo lang dun sa atin.
May alam.
Yun yung mga logical explanation na naisip ko eh.
Hmm.
Yung lakad nila, umi-echo dun sa taas.
Taas.
Eh kaso, ewan ko, yung alam ko pag ano ng sound eh, pababa, di ba? Parang pag ganito yung spread.
Hmm.
Pag...
Balawak.
Di, ano kasi 'di ba pababa yun? So yung yung hakbang natin doon, yung pag bawat hakbang natin yung mabigat talaga kasi, kasi lusong. So pa, parang maririnig mo talaga.
Hindi, eh, na, nasa level tayo eh, nasa bench kasi tayo, di ba? Nung narinig yung footsteps. Andun ako sa may tabi ng parang basurahan eh. Naka-steady lang tayo nun eh, nag-uusap lang tayo. Tapos bigla tong, kala ko trip lang eh, parang narinig ang footsteps.
Tapos yun,
Tapos nakapag-imagine na ako ng kung ano, ano,
Baka
sa, kaya nung tumawa ako, pre.
putang ina, baka may ano, assassin.
pero bakit pero bakit kayo tumakbo?
Di ba nung tumawa ako?
<laughs> Wala, natakot ako eh.
Hindi. Ano nga kasi, di ba sabi, ako kasi tumakbo nun.
Hindi na, tumakbo kasi kayo, pre.
Hindi, ako yung huling tumakbo eh.
Magjo-joke nga lang ako nun sana, pre.
Sumunod lang ako eh.
Yun nga, pre, nat...
Sabi mo, takbo! Gago, tumakbo na talaga
Sumunod
Hindi, hindi ako nang tumakbo.
ako.
lang ako.
Wala akong sinabing takbo, gogi.
Uy, baka na Mandela effects lang ako.
Mo. Wala akong sinabi. Ayun, ay, naglakad lang ako nung una.
Di ba may
Tapos,
Gago, meron nga. Nung gumanon ka pre doon, kinabahan na ako. Parang, tang ina, baka meron.
Hindi kasi may tumakbong isa pre, tapos sumunod, ako, huli ako, ako parang, bakit kayo tumakbo?
Ako na yun. Ako yung unang tumakbo.
Hindi tumakbo na rin ako kasi ayaw ko mahuli.
<laughs> Ayun, sabay.
Naalala ko, naisip ko si Tama, eh, wait lang,
we.
Weh.
pre. Hawak yung tuhod eh, tumatakbo na sa ano.
<laughs> Yung goat niya, no?
Naunahan ko pa.
Ah, yung goat.